May free taste ba yan?
Meron, kaso sa palad nilalagay.
Yun lang. Siya si Kuya Dennis na naka-bike sidecar na nagbebenta ng Jelly Buko Pandan special dito sa Divisoria. Kahit wala daw siyang sariling pwesto at palako-lako lang siya dito, nakakaubos daw siya ng 10 lagayan ng mayonnaise na malalaki kada araw. Dahil daw sa pagtitinda niya, eh napag-aral daw niya yung dalawa niyang anak at eto na raw ang bumuhay sa kanila. Minsan nga daw eh matumal at nakakapagod na rin magpedal. Sobrang tindi pa ng init ng panahon, eh lahat daw yan tinitiis niya para maitaguyod ang kanyang pamilya. Okay mga ka-all good, sa kahabaan nga ng Divisoria dito sa Juan Luna, may nakita tayo ditong food trip. Ayan, si Kuya. Atin kung anong tinda niya, tara lapitan natin. Mukhang masarap eh. Hi Kuya, magandang araw. Anong pangalan mo, Kuya?
Dennis po.
Boss, anong tinda mo?
Buko Pandan, Jelly Buko Pandan.
Ah, buko pandan. Magkano isang order?
May 10, may 20.
Sige nga boss, pa-order nga ako. Bali, ano yung nilalagay mo? Ito guys, nakita ko yung buko pandan ni Kuya. Ano pangalan mo, Kuya?
Dennis po.
Dennis, o sige, pa-order yung 20 pesos. Ayan, bali ano yung nilagay mo, boss?
Ito rin, condense.
Yun oh. Condensed, tapos yung buko. Ayan, buko. Araw-araw ka ba dito nakapwesto, sir?
Oo, boss.
Anong oras ka nagsisimula magtinda, boss?
Pag ganitong oras po nandito sa Juan Luna Street. Pagka mamaya-maya naman mga 5:30, nandun na po ako sa may 168 Soler.
Ah, kumbaga, hindi, paikot-ikot ka lang dito.
Opo.
Ayan, ano naman yan, Kuya? Ibang kulay ah, kulay green. Ayos ah.
Jelly rin po yan kasi may flavor ng pandan syrup.
Oh, okay. Nakakailang ganyan ka naman nauubos, boss, sa isang araw?
10 ganito po.
Ah, 10. Ang dami rin ah. Sakto to sa mainit na panahon, Kuya, ano? Ayos. Gano'ng katagal ka na nagtitinda nito, Kuya?
Matagal na po, boss.
Ilang taon na?
Mga may ano na yata, 7 years, 8 years, ganyan.
Ayos. May pamilya ka na, boss?
Mayroon na po.
Bali, dito na mo na lang kinuha yung ano mo.
Opo.
Ayun, oh, sipag ni Kuya, ni Bossing, oh, dito sa, ano, dumidiskarte. Okay mga ka-all goods, no? Sa paglalakad ko nga dito sa may kahabaan ng Divisoria, nakita ko si Kuya Dennis, nagbebenta ng Jelly Buko Pandan. Na-curious ako kung ano lasa eh, kasi marami kaninang bumibili sa kanya, kaya nilapitan ko siya. Bale, ito yung binili ko sa kanya, 20 pesos. Dalawang klaseng buko yung nakalagay dito. Yung isa, jelly buko pandan. Tapos yung buko yung nasa ilalim, yan. Tikman natin. Tapos nilagyan niya to ng ano, condense. Yan.
Sakto naman, mainit yung panahon, kaya natakam ako. Tikman natin. 20 pesos lang to guys. Tsaka si Kuya lagi dito nakapwesto. Araw-araw ka dito kuya, no? Dumadaan.
Opo, araw-araw.
Nagsisimula ka anong oras kuya?
Sisimula ako, pag nandito na ako, mga 5 na po yan.
Mga 5 dito si Kuya Dennis. Yan. Bili kayo guys, buko. Kay Kuya. Buko pandan. Tikman na natin. Ang galing ni Kuya Dennis kasi sakto lang yung lasa niya, hindi masyadong matamis. Tsaka yung tamis niya guys, hindi yung nakakaumay ah. Tamang-tama lang yung timpla. Tsaka depende sa inyo kung gusto niyo magpadagdag. Pwede magpadagdag kuya, no? Ng condense, yan. Pero syempre, nasa sa inyo pa rin yung kung gusto niyo. Ang sarap ng combination niya kasi buko, tapos yung jelly niya, ito, yung kulay green. Ang sarap. Creamy sir guys, creamy. Sigurado magugustuhan nyo to. Pwede to sa bata at matanda. Siyempre, suportahan din natin yung mga small business. Katulad ni Kuya na may pamilya na dito lang niya kinukuha yung pang-araw-araw nila ng panggastos, di ba? Nakakabilib. Suportahan natin yung mga masisipag na kagaya ni Kuya Dennis. Kahit sa simple lang, bilhan natin siya. Sarap, refreshing. 20 pesos mo, solid na to. Solve ka na. Madami din yung laman niya guys, nakakabusog na rin. Kaya try nyo na to pag napagawi kayo dito. Yun, maraming salamat sa panonood. Aky Cabuhat, peace out. All good.